So, isang magandang magandang hapon na naman sa ating lahat mga kalagaslas. Uh, nandito tayo sa ating kusina. Tayo ay magsisit ng, mag-iihaw tayo ng yellow fin. Oh, yan. Ito ang ating yellow fin. Ayan, ang ating yellow fin mga kalagaslas. Ating ihawin, tatanggal lang natin ang hasang. Ayan. Siguro mga isang kilo at kalahati ito. Ating iihaw. So tayo magpapabaga muna tayo ng apoy sa labas sa ating manukan. So mga kalagaslas, tayo lalabas muna ng bahay. So mga kalagaslas, nandito na tayo sa ating manukan, sa ating alagaan ng manok. Dito tayo magpapabaga ng apoy. Nandito may buhay na ang ating apoy. Pinapabaga na lang natin. Ito ang ating apoy. So ayan, yan ang ating pag-iihawan. Pinababaga lang natin mga kalagaslas. Ah, siguro mga kaunting oras lang yan, magbabaga na yan. Ayan. So mga kalagaslas, hintay lang at tayo papabaga lang. Ayan. Tingnan muna natin ang ating mga alagang hayop. Ayan ang ating mga sisiw, mga Super Texas. Ayan ang ating inahin at ang ating malaking forty-five days. Ay, bababag sila. Yan, napakalaki na ng ating forty-five days mga kalagaslas. So mga kalagaslas, ay maglinis muna ng ating isda. So ayan mga kalagaslas, malaki na ang ating apoy na pag-iihawan ng ating yellowfin tuna. Yan, kaunting oras na lang, pwede na siyang salangan. Yan mga kalagaslas, ang aking ihawan. Tama na lang sa kahoy para makatipid ni nabibili ng uling. So ayan mga kalagaslas, ang ating malaking yellow fin na pang-ihaw, naka-ready na. At ang ating apoy ay malapit na rin. Ayan, ang ating apoy mga kalagaslas, pwede na yan. So ating sisigang na. Kakalat lang natin ng kaunti yung apoy. Ang ating yellow fin, oh, napakalaki. Oh, ayan.
So ayan, nakasigang na ang ating yellowfin. Gagatungan na lang natin to ng bunot para mabango ang pagkakaihaw mga kalagaslas. Bunot naman ang ating utay-utay na igagatong sa kanya para mabango ang kanyang pagkakaihaw. Ayan. Napakasarap po niyan. Inihaw na yellowfin. So lagyan natin ng bunot. So ayan mga kalagaslas, maluluto lang yan sa, sa mahinang apoy, yung pausok-usok lang gawa ng bunot. Yan, lumalaki ang apoy sa bunot. So ayan mga kalagaslas, oh, ha. Napakasarap po niyan pag naluto na. So ayan ang pagkakaihaw niyan, para yung tinatapahan lang mga kalagaslas. Yan ay masarap ang pagkakaluto ng ganyan. Pinapausukan lang. Yan ay mabango. Mabango na, masarap pa mga kalagaslas, yung yellowfin na iniihaw sa bunot. Ayan. Hintayin lang natin hanggang siya siya'y maluto. So yan ang malaking yellowfin.
Ako na lang gawin sa sawa niyo masarap na.
So yan mga kalagaslas, matagal-tagal lang talaga magluto pag malaki ang isda. So ayan, maluluto ka rin. Pag di naluto, ikaw ay aking papapakin. Yan o, napakalaki po ng yellowfin na yan. Hindi po tayo makapag-vlog sa ilog pagka pagod ngayon. Busy lagi sa trabaho. Kaya dito muna tayo, magluto-luto lang tayo dito sa atin. Baka bukas maka-testing tayo sa ilog. Ayan ang ating iniihaw.
Hintayin lang nating maluto. Sa mga subscriber ko nga pala dyan, maraming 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 salamat sa inyong lahat, sa inyong pagpatuloy na pagsuporta sa aking munting channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kalagaslas. Sana huwag kayong magsawa na panoorin ang bawat video kong ina-upload. So hintayin lang nating maluto mga kalagaslas ang ating inihaw na yellow fin. Yan, hanggang sa maluto lang yan, hihintayin lang natin para siya ay ating makain. So ayan mga kalagaslas, inaabot na tayo ng gabi, hindi pa natin nababaliktad ang ating inihaw. Malaki kasi, baka hindi maluto kaagad. Hintayin lang natin mga kalagaslas ang ating pag-ihaw. Dandahan lang kasi yan in pagluluto. Hintayin lang natin siya hanggang siya siya'y maluto. So ayan mga kalagaslas, pansamantala natin binaliktad. At ating babaliktarin ulit mamaya kasi baka mapuwersa naman at masunog ang ating iniihaw na yellow fin. Yan, kailangan yan, dandahan lang ang pagluluto para maluto hanggang sa kailalim-ilaliman sa kaloob-looban ng kanyang laman. Yan, ganyan lang ako magluto niyan, simpleng-simple lang ang pagluluto. Hindi inaapura, dandahan lang para maganda ang pagkakaluto. So ayan mga kalagaslas, inabot na tayo ng dilim sa ating pag-iihaw. Hindi pa rin luto ang ating isda. Hindi naman natin pwedeng pwersahin kasi baka hindi maluto. Yan, tsatsagain natin yan hanggang sa maluto at para suwabe kainin. So hintay-hintay lang tayo hanggang sa makaluto mga kalagaslas. Yan naman po'y maluluto rin. Matagal lang. Talaga lang dandahan ng pagluluto ng ganyan malalaking isda. So talagang tiyaga-tiyaga para makakain ng masarap na inihaw na yellow fin. So ayan oh, hindi pa rin luto ang ating yellow fin. Gabi na at nakakagutom na mga kalagaslas. Comment lang po kayo sa mga kumakain ng inihaw sa bunot na yellow fin.
Ayan, napakalaki po niyan, no. Ang tagal pala maluto pag ganyang malaki. Bunot na sariwa pa yung gamit ko sa pag-iihaw. So ayan. Mga kalagaslas, nakikita na ang kulay ng aking inihaw. Malapit na siyang maluto. Napakasarap po niyan mga kalagaslas. Nakakainip palang mag-ihaw ng ganyang kalaking isda. So ayan mga kalagaslas, binaba ko na ng kaunti ang ating ihawan kasi pwede na siyang medyo ilapat-lapat sa apoy. Ayan o, oh. Ha ha ha. Napakasarap po niyan. Yummy yummy. So ayan mga kalagaslas, oh. Napakalaking inihaw na yellowfin tuna. At napakasarap niyan. Ganyan lang po ako magluto. Simplihan lang lagi po ang aking pagluluto. Hindi po ako mag- maarte sa pagluluto. Yan, ganyan lang. Tsaka natin hintayin hanggang siya siya ay maluto, mga kalagaslas. So ayan mga kalagaslas, okay na yan, luto na yan. Okay. Yan mga kalagaslas, pwede na natin ahonin nang makain na. So muli nga pala ako nagpapasalamat sa aking mga subscriber dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang uli ang aking pagpa-vlog. At sana ay patuloy nyo suportahan ang aking munting channel. Thank you for watching mga kalagaslas.